So yun, magandang araw mga katribo. Ngayong araw mga katribo, ipapakita ko sa inyo yung bago na namang gawa nating pambalat ng nyog. Pero nakakaiba ito mga katribo sa ibang mga ginawa ko dahil ito ay tinatawag kong 3 in 1. Bakit 3 in 1 kamo mga katribo? Kasi mga katribo, pag dito nakaharap, dito ay pambalat. So no, dito may pambalat ng mga katribo. Ayan. Tapos kapag tinanggal mo itong upuan ay pwede ka nang magkayod ng nyog. Oh. Tapos may brace lang ito mga katribo. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan. Tapos aangatin nyo lang itong upuan, ganito. Tapos pipili kayo dito sa dalawa mga katribo kung saan dito yung gagamitin nyo. Kung pang lugit, ito yung panglugit yung isa. Panglugit ng nyog. Itong isa naman ay pangkayod. Ewan, pangkayod o pangkudkod. Ba't ganito yan siya mga katribo. Pag magkayod kayo ng nyog, ayan, ito yung gagamitin nyo. Ayan, tapos ibalik nyo lang itong upuan. Oh. May patungan na siya. Planggana na lang ilalagay nyo dito. Pwede na kayong magkayod. Ngayon, papakita ko sa inyo yung actual mga katribo. Balik muna natin sa dati. Ayan, tapos itong upuan ay nakabolt lang yan siya mga katribo. Dalawa kasing purpose nito mga katribo. Yung sandalan at saka yung pag hiniga mo siya, yun na yung magiging patungan mo ng planggana kapag magkayod ka ng nyog. So yun mga katribo. At saka kapag walang sandalan kasi ito mga katribo, ay kapag nagpedal ka dito ay mahuhulog ka. Kaya ginawan ko siya ng sandalan para hindi ka mahulog pag pedal mo dito sa pambalat natin ng nyog. So yun, balatan muna natin ito mga katribo. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayun, magbalat muna tayo ng nyog. Ang ginawa ko dito mga katribo ay dalawa yung padyakan. Kasi yun ang request ng nagpagawa sa akin. Kailangan sabi niya, dalawa yung padyakan. At sabi niya sa akin ay kung kaya mo gawa ng kudkuran ng nyog at yung panlugit. Kaya yun, in-upgrade ko naman tong pambalat ko. 3 in 1 na siya. Okay, pakita ko lang sa inyo mga katribo. Ayun, gagamitin ko muna yung kaliwa. Yan. Yan. Yan, ganun lang kasimple mga katribo. Sa tatlong, ano, tatlong tapos, oh, itong kanan naman, oh, ganyan. Oh, ganun lang kasimple mga katribo. Ayan, di ba? Napaka-easy. Tapos, ngayon, ay papakita ko naman sa inyo. Pagtapos natin balatan, siyempre magagata tayo ng gulay. Para hindi na tayo maglayo, siyempre dito na kagad yung kayuran ng nyog. Buksan lang natin to. Yun. Pag natanggal nyo na yung bolt, ay yung brace nito ay salpak nyo lang sa baba. Yan, ganyan. Para may patungan. Tapos, kunin natin yung itong pangkayod. Ayan. Ito yung pangkayod natin ng nyog.
Yun! Ating planggana mga katribo. Oh, diba? Oh, kita? Tapos niyan, dito pala natin nabiyak. Yun. Ngayon, bibiyakin muna natin siyempre. So yun mga katribo, nabiyak na natin, oh. Oh, sample na natin kaagad.
Abda tot tot na.
Tayo magkayod. Oh. Ano kasimple sa bukid mga katribo.
Stig.
Astig, di ba? Oh.
Oh, ganyan ba?
Oo. Oh.
Yan.
So yun, hanggang kudkod, siyempre, balik na natin dito. Yan, tiklop natin dito. Tapos, yan, yan. Tapos, yung tutupiin nyo naman siya mga katribo. Yung mga tutupiin nyo na ililigpit nyo na, huwag nyo na ibalik sa dito. Huwag nyo na ibalik na ganito yung sandalan niya. Kasi kasama itong mga tutupi. Kasama to dito sa paa, yung kanyang sandalan. Huwag nyo na siyang ilagay dito. Yan, ganyan. Hayaan nyo na lang siya dito. Tapos niyan, tanggalin nyo na itong ano, yung bolt ng pedal. Yan. Yan, tanggalin nyo na to. First time ko lang itong gawin mga katribo. Kasi may nagpagawa sa akin, nag-request na kung kaya ko daw ba gawin yung pambalat ng nyog na may kasama ng kayuran ng nyog at panlugit. Sabi ko naman ay subukan ko lang gawin kung kaya. Kaya ito, halos 3 days. 3 days ko ang binuo mga katribo. Kasi kung pambalat lang yung ginagawa ko mga katribo, ay isang araw lang natatapos. Dahil sa panibagong idea na naman mga katribo, kaya nag-iisip pa ako ng mga sukat. So yun, kung natanggal na natin itong pedal, so yun, ganyan. Ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin itong brakes. Tulad din ng dati mga katribo, itong design niya. Ang nadagdag lang ay meron na siyang pangkayod ng nyog at panlugit. Dalawang klase, dalawang piraso na nadagdag. Yun, ganito siya mga katribo, di ba? Ngayon, tignan natin ito. Kasama yung ano, ito, kanyang upuan. Ito, yun. Yun! Ayan o. Medyo kumapal siya ng kunti. Kasi nag-iba yung design. Pero pwede siguro kung ano. Yan. Yun. Yun! Okay. Yan, ganito na siya mga katribo. Siguro ang bigat nito mga katribo ay nadagdagan na. Dati kasi ano lang, 4.5 hanggang 5 kilos. Siguro ngayon mga 6 na kilo na ito mga katribo. Or 7. Ang bigat niya. Ayan. So, ganun lang kasimple mga katribo, no?